Samantala, nag-ala Santa Cruz naman ang ilang senador matapos mamigay ng maagang paginaldo sa mga bata. Si Daniel Manalastas sa detalye. Nagandog ng tulong at regalo ang ilang senador ngayong nalalapit na ang kapaskuhan. Katulad na lamang ng mga Villar na sina Senator Cynthia Villar, Senator Mark Villar at dating Senator Manny Villar kung saan mga batang taga-baseko ang hinandugan ng tulong. Sabi ni senador Cynthia Villar, ...tradisyon na ito ng kanilang pamilya na ginagawa. Taon-taon uh, yung mga Baseco kids at saka yung kanilang mga magulang na sumasama dinadala ko sila sa Tagaytay. That was 14 years ago. And taon-taon uh, nagpupunta kami sa Tagaytay. Pero noong last year, ginawa ko 'tong Children's Farm dito sa Las Piñas. Naisip ko na imbis dalhin ko sila sa Tagaytay, dito na lang sa Children's Farm kasi maraming rides dito may ano tayo dito, may ship line, may horseback riding, may children's playground, may pet park. Ang hiling naman ng senadora ngayong kapaskuhan, mapaigi ang larangan ng agrikultura ng bansa. Uh, Siyempre gusto ko uh, uh, makarating ng mura yung mga pagkain sa atin na nagaling sa ating local agriculture, sa ating mga consumer. And at the same time, uh, dumiretso na yung mga farmers sa consumer para lahat ng kita sa kanila kasi gusto rin natin lumaki ang kita ng mga farmers para naman yung kanila mga pamilya, gumanda ang buhay. Ang secret naman yan talaga eh, walang middleman. Nagtungo naman si Sen. Amy Marcos sa Philippine Heart Center upang magbigay tulong at regalo sa mga bata at kanilang mga magulang, ang mga batang ito ay mayroon at nagkaroon ng karamdaman sa puso. Bagay na malapit sa puso ng senadora. Napakamahal ng open heart surgery at uh, napakaselang kaya nagpapatulong tayo dito. Sabi ko nga, dalawa kong anak, pinanganak na may butas ang puso. Naging kaibigan ko na sa kapupunta sa doktor, sa kakatreatment at sa kakabili ng gamot yung ibang nanay. Kin kami pinalad at uh, kusang nagsara yung butas sa puso ng mga anak ko. Pero yung mga kaibigan kong mga nanay, hindi ganun kaswerte, di maubos maisip kung anong gagawin nila para ma-afford yung uh, open heart surgery, makapunta sa doktor, makabili ng gamot. Kaya dahil uh, pinagpala nga kami, blessing na blessing kami, pagkaswerte namin, eh, eto na lang gagawin ko para sa mga nanay. Nagtungo naman si Senador Lito Lapid sa Zambales para pangunahan ang distribusyon ng programa ng Dole na Tupad Program. Tumanggap ang mga beneficiaryo ng higit 4,000 pesos mula sa Dole. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.